Wala nang king.
Itong mga king niyan, oh.
Ah, buhay pa, Mel.
Buhay pa. Itong mga at ano niyan, oh, mga lalaki, oh, yan, oh. Yan ang mga lalaki niyan. Eh, lagayan ni ano yung dahon ano eh. <laughs>
Takot ako, Mel.
Bruha, matatakot. Yo, nakuha na naman yung queen.
Buhay, buhay, buhay. Ah, buhay pa.
Buhay, yung queen, yung anak na anay. Buhay pa, baka meron pa yan eh. Dalawa. Merong isa, minsan nagdalawa yung ganito eh.
Takot ako baka mamatay ay.
Ha?
Wala naman yan ah.
Hindi man to, ano, napatay talaga to.
Akala ko pina-preserve nila. Anong preserve eh?
Hindi man, napatay nila. Ina-sprayan nila. Oh, but, ay, anong nangyari sa motor mo?
Nahuli ng LTO.
Ha?
Nahuli ng LTO.
<laughs> Nariker. Nakuha namin ano, Reyna.
Flat na naman.
Reyna.
Reyna.
Yung nag-anak?
Ng ano?
Oh, meron pa yun eh. Gibain natin.
Anong Reyna pa?
Ano?
Ano yan ay?
Ay, ay!
Anay?
Reyna, anay, anay. Yung nag-anak?
Ay, yan ang nagakuha ng
Reyna?
Itong Reyna.
anay.
Kada isang minuto, lima.
Ah, sabi Anay!
Limang anak na tayo.
Kaya palang daming anay.
Flat.
Tangina ka, plat.
Ay, ate.
Binarahe ko na doon.
Ano, akala mo magsando ka?
Biyak-biyak na ang gulong.
Huy! Akala mo magsando ka, Dave.
Biyak-biyak na ang tabihan. Palitan dapat yon.
Tapon na yun. Oh.
Pasundo na ako. Pauwi na ako at
Nandun kay Papa mo.
Managa naman nila.
galing na ako ruwas. Meron kaya ito sa madaling araw. Maliwanag ang buwan, ano?
Mamaya? Oo, tara lang tayo madaling araw eh.
Madaling araw.
Gusto mo ngayon? Nag-inom na kami doon tayo.
Mas maganda pa ako ngayon.
Nasa Joey, wala pa.
Wala nakamotor yun.
Sino ba anay? Ano yan?
So na, masarap sa dyan, oh.
Ano yan?
Anay nga. Sa ibang part naman yun eh, hindi sila nagkasama pag minsan dalawa.
Ew! Parang
Ibang part naman to.
Wala naman, isa lang yata.
uod!
Hindi kasi matigas, Mel.
Uy, Papa, parang uod na!
Doon sa